Ito ang Alagang Kay Ganda.
Ang magpakulay ng buhok, mahal. Ang magpagupit, mahal. Eh minsan, yung mga ating mga mahirap nating kababayan, no? Sasabihin, wag na lang kasi pampapagupit ko. Pambili ko na lang ng bigas. Isang iniisip natin, yung ating mga anak, yung ating mga chikiting patrol, yung ating pamilya. Pero itong Alagang Kay Ganda, ito ang magbibigay daan na para manatili tayong pogi, maganda, syempre, kaaya-aya sa paningin ng inyong mga asawa.
Again, thank you very much po sa San Rafael one, higit sa lahat kay Kapitan Dalus na talagang tinanggap po tayo ng maluwag sa kanyang puso. God bless us all!